Okay guys, titikman natin yung Diwata Pares Overload dito sa uh, Quezon City Extension, uh, Litex, uh, sa kabaan ng Commonwealth. So tikman natin dito kasi natikman na natin sa Pasay, natikman na natin sa Quezon City. So dito naman sa Litex. So let's go! So, only juice pala to guys. Ito. Only refill ng juice. Uh, order tayo na. Ito guys, yung ano nila guys, menu. Fried and grilled. Only rice, only soup, uh, only condiments, tapos free soft drinks. Diwata Second Joy, one twenty, Diwata Bread Longganisa, one hundred, Diwata Chicken Inasal, one hundred twenty, Diwata Breaded Liempo, one twenty, uh, Diwata Liempo Barbecue, one twenty din, tapos only rice, only soup, uh, free soft drinks. Tapos yung Diwata Pares naman guys, only rice pa rin, only soup, only condiments, tapos free drinks. Yan, Diwata Pares Overload, Kanto style, one hundred, tapos Diwata Pares Classic. So ito yung order natin guys, traditional style. So lagi naman natin natitikman yung Kanto style guys eh. Tapos Diwata Pares Sisig, uh, sa next time na yan guys, one twenty, one twenty. Yung Kanto style na nilang one hundred. Uh, free soft drinks, only rice, only soup. Tapos yung oldie snack nga nila, Goto Overload, one hundred, Spaghetti Overload, sixty, Hotdog Overload, forty-five, forty naman sa Big Siomai, apat na piraso. Meron silang juice, meron silang tubig, meron silang soft drinks. Uh, mukhang pang ngayong araw lang to. So yun, order tayo, order tayo. Ano? Yung classic. Ah. Ang lalaki ng ano nila guys, so inasal. Chicken, chicken inasal. Tapos ito na yung chicken nila. Yung chicken na breaded. Tapos ito yung panghalo nila sa pares guys. Yung uh, tawag dito, lechon kawali, uh, chicharong bulaklak. Tapos yung pares na sisig, ito yun. Ang sarap, grabe. Yung classic. Ay, oo. Isa lang. Hindi, kain.
one hundred twenty.
Ayan.
Sir, baliya lang po ah.
So ito na nga guys, the moment of truth. Titikman na natin yung Diwata Pares Overload dito sa Quezon City Extension. Sa may Litex lang guys, makikita. Yan yung menu nila guys oh. So ganun pa rin guys, only rice, only sabaw. Tapos may free soft drink. So let's go. Siyempre titikman muna natin yung sabaw guys, yung sabaw muna. Grabe guys, ang sarap! Ah, grabe guys. Ang sarap guys, hindi magkalayo dun sa Quezon City na pares nila guys. Sobrang malasa. Basta masarap guys. Mmm. Star anise pala to guys. So meron kasing vlogger dati guys, natandaan ko yung vlogger dati guys na bakit daw yung paresan ni Diwata o yung pares ni Diwata is walang star anise. Ito guys oh, yun oh. Ba't kasi kasi hinahanap ko yung star anise, hindi naman nakakain. Masarap guys. So tikman naman natin yung karne. Mmm. Masarap guys yung karne. Sabaw pa lang ulam na. So guys, baka sasabihin nyo naman guys na kaya ako sinabi na masarap. Baka sabihin nyo na nagbablog ako. Dahil binablog ko kaya sinabi kong masarap. Hindi guys. So para sa akin talaga guys, masarap. Masarap itong pares ni Diwata dito sa kaya sa Quezon City Extension o dito sa Litex. Masarap talaga guys para sa akin. So kung gusto nyong kayo mismo yung huhusga guys dito sa Paris, sa Pares ni Diwata, so punta lang kayo dito sa may Litex, sa may kahabaan ng Commonwealth. So i-search nyo lang guys, uh, thirty-nine Halamanan, makikita nyo na agad guys. Highway lang to guys, highway. Hindi kayo sumakay na para sa Fairview o Litex, hanapin nyo Litex na jeep. So pwede kayo sumakay doon. Tapos madadaan lang nito sa may kalsada guys, makikita nyo na agad yung uh, bagong Diwata Pares Overload ni Diwata. So para kayo mismo yung huhusga guys, tikman nyo, tikman nyo dito guys. Kayo na mismo kasi mag-iba-iba din naman tayo ng ano eh, panglasa eh. So malay nyo, ibang panglasa nyo sa pares ni Diwata nyo, hindi kayo masasarapan. Pero basta sa akin guys, thumbs up ako guys, masarap, masarap talaga guys. So ilalagay naman natin sa kanin yung sabaw.
Perfect. Sabaw, sa kanin, sabaw pa lang, ulam na guys. Lalo siguro kung may laman. Mmm, ang sarap guys. Masarap. Sobrang sarap guys.